Hello guys, ito na, isi-share ko na sa inyo yung nangyari sa akin. Ito yung una kong P T na hindi ko in-expect na magkakaroon ako ng faint line dito sa test na to. Bale, two days delayed ako nito. Hindi ko in-expect yung result kaya hindi ko siya nakuhanan. Naisip ko lang mag-P T kasi sabi ko two days delayed na ako and normal naman sa akin na di-delay tapos lagi namang negative yung result. Nung nag-test ako nito gabi ng Sunday, so sabi ko kinabukasan mag-P T ulit ako kasi nga merong faint line na to at kinakabahan ako na baka nga positive na talaga to. Kinuhanan ko lang itong video na to kinabukasan na rin kaya medyo nag-fade na rin siya. Kinaumagahan, madaling araw yon, nag-test ulit ako. Bale considered as three days delayed na ako nito. So nag-decide ako mag-test ulit. As you can see here, talagang kinakabahan ako. Muntik na sumala yung ihi sa paglagay ko nito. Madaling araw ako nag-test kasi may pasok ako ng six A M sa office, kaya maaga talaga akong gumising. And bago muna ako naligo, nag-test muna ako. And ito na nga, as pasensya na kayo sa camera kasi isa lang yung hawak kong kamay, tapos naglalagay pa ako ng ihi dito sa pinaka-test. And nanginginig talaga ako kasi kinakabahan ako na nai-excite sa magiging result. As in, unexpected talaga to. Hindi ko talaga akalain na magkakaroon ako ng faint line or parang magpas as considered as positive na din to. Kasi never naman ako na, na nagka-faint line sa pregnancy test tapos hindi ako buntis. Seconds pa lang yung lumilipas, makikita nyo na talaga nag-appear na din yung faint line. And sabi ko nung time na to, grabe, meron talaga. Nung una hindi ako makapaniwala na magag- magiging ganito yung result kasi talagang unplanned. Saka irregular yung menstruation ko. Kaya for three days delayed, tapos ganito yung ka-faint line. Uh, naisip ko na late ako nag-ovulate at late din yung na-conceive yung baby. Kaya dapat kung i-base ko siya do sa last pregnancy ko, yung mga ganitong day na nag-test ako na three days delayed pero yung P T ko na result, sobrang positive talaga siya and malinaw na malinaw yung line. Pero ito, faint pa rin. So naisip ko na baka talagang late lang yung conception. Pasensya na kayo guys sa video kasi talagang nanginginig ako ng time na to at saka hindi ko mas stable yung paghawak ko ng camera kasi uh, talagang pasmado rin yung kamay ko. Tapos yun nga, dumagdag pa yung excitement at saka yung tapos kinakabahan pa ako. Susubukan ko na mag-upload ng video. Uh, i-compare ko yung pregnancy ko sa una, padalawa at ngayong pregnancy na to. Uh, natutuwa naman ako na may naririnig pa rin ako na patuloy pa rin silang nanonood sa mga vlogs ko, though hindi talaga ako consistent makapag-upload. Sa sobrang busy kaya hindi na nakakapag-upload. Susubukan ko din na magbigay ng mga pregnancy update dito sa third child ko.
And hopefully na makapag-upload ako. At doon naman sa mga nagchat-chat pa rin sa akin na nag-hope din sila na makapag-conceive, huwag kayo mawalan ng pag-asa. Ipagpe-pray ko kayo na sana lahat ng mga gustong magkaroon ng anak is mababi- mabiyayaan na rin talaga ni God. So back to this test, makikita nyo na wala pang five minutes pero still makikita nyo na meron na talaga siyang faint line. Siyempre, para makasigurado ako, nag-try akong gumamit ng ibang P T. Same day lang, same oras, ibang P T lang yung ginamit ko. Ito na yung guys, yung sinasabi ko sa inyo na isang P T na ginagamit ko. So strip lang siya. Ito yung normally na ginagamit ko every time na magte-test ako. And madali din talaga tong makadetect. Never pa ako nagka-faint line dito unless is pregnant talaga ako. Ito yung madalas na ginagamit ko na pregnancy test. Makikita nyo sa mga videos ko na ito yung strip na lagi kong ginagamit. And never pa talaga ako nagkaroon ng faint line talaga dito. Unless talagang pregnant. Ang mura kasi ng pregnancy test na to, nabili ko lang to sa Shopee. Ang isang pouch ata parang wala pang ten pesos. Pero talagang effective. Talagang nakaka-detect siya kung meron talaga at hindi. May in-upload nga pala akong pregnancy announcement sa YouTube Shorts. So inuna kong mag-upload doon kasi it's simple lang. If hindi mo pa napapanood, you can go to my YouTube Shorts and then nandun yung in-upload ko. Since late na tong pag-upload ko ng video na to, may mga iba pa din akong test sa sumunod na araw. Mas clear na yung lines, mas visible na siya, and talagang considered as positive na talaga to. So soon, i-upload ko din yung video na to. And if hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe. Pwede mo ding i-on yung notification bell para ma-update ka sa mga new uploads ko. So makikita nyo dito sa strip na ginamit ko doon sa padalawa, meron pa rin faint line, pero hindi pa siya sobrang clear. Pero doon sa iba kong days na nag-test ako, mas clearer na siya. Ibig sabihin nun, pag kahit na may faint line ka, tapos nasa tamang oras ka, nang chinek mo na wala pang five minutes at meron ng faint line, malaki talagang chance na pregnant ka talaga. Hanggang dito na lang muna, mag-upload na lang ulit ako. See you on my next upload. Thank you for watching!